Ng mga manggagawa dito po sa ating bansang Pilipinas dahil syempre sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ano kaya ang mga inaasahan pa kung meron man ang uh, Sentro ng mga Nagkakaisa at Progresibong Manggagawa o Sentro sa ating bansang Pilipinas? Dahil makakasama po natin sa ating linya, walang iba kundi si Sir Joshua Mata, ang Secretary General ng Grupong Sentro. Unang-una po sa lahat, isang uh, malamig, maulan na hapon kay Sir Joshua. Live po kayo napapanood at napapakinggan sa ating programang Bombohanay Ugto. Nakakasama niyo si Bombo Justin Fontanilla Roseta. Ang inyo pong pagbati, Sir Joshua, sa ating mga listeners and viewers.
Magandang magandang hapon, uh, Bombo Justin, at gayon din sa iyong mga tagapakinig.
Mm-hmm. Sir Joshua, papaano nyo i-describe in one word ang uh, ilang taong panunungkulan ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior kasabay ano ng kanyang ikaapat na State of the Nation Address o SONA po nito mamayang hapon, Sir Joshua?
As far as the working class po is concerned, failure ang grade namin sa Pangulo.
Mm. Mm.
Bakit failure? Eh kasi po, sa totoo lang, napakanipis na po ng kanyang pinangako sa mga manggagawa. Kung matatandaan ninyo, nung nagkampanya siya noong twenty twenty-two, sabi niya, i-address niya ang contractualization. Pero mula nung nanalo siya, wala na siyang binanggit ulit tungkol sa contractualization. Doon sa tatlong SONA niya na natatandaan ko ng mga pinangako niya sa mga manggagawa, ang una niyang sin-, ang isang sinabi pa niya, ibababa niya ang presyo ng kuryente. Hindi rin po nangyari yan. At sinabi din niya na sa bawat taon, lilikha siya ng isang milyong pabahay para sa ating mga mahihirap. Subalit, uh, sa bawat taon, ha? So dapat nakaka, naka, naka tatlong milyon na siya na housing units. And yet, March of this year, inadmit ng kanyang gobyerno that they were able to construct anywhere, somewhere like, you know, anything like, something like, something like two hundred fifty thousand units lang out of what is supposed to be three million plus na dapat at this point in time. So that's a failure.
Mm-hmm.
But for us, ang pinakamalaking failure ay hindi lang dun sa ang nipis na nga na pinangako niya, wala pa siyang nagawa. Sa totoo lang, wala rin kaming narinig na kahit na ano pong pangako niya sa lahat ng mga SONA niya that will address the fundamental issues ng mga manggagawa. No? Yung mga, mga reforma na kailangan namin, hindi ho niya talaga yan tinalakay kahit kailan. No? Halimbawa, wala ho siyang binanggit sa contractualization, wala siyang binanggit tungkol sa pangangailangan na baguhin na ang pamamaraan ng pag, uh, pagpapataw, no, o pagpapasya sa minimum wages sa ating bansa na sa tingin namin dapat nang irebisa.
Mm-hmm.
Wala rin siyang binanggit na dapat tanggalin na ang N T F L C A C na siya nagli-lead ng mga red tagging sa mga union po. Hanggang sa ngayon, ha? Wala rin siyang binanggit tungkol sa industrial policy that will make sure na may mga trabaho tayo na matino, no? Wala ho kaming naririnig na ganyan. At kung tatanong nyo sa akin, may inaasahan pa ba kami? Eh, nagsalita na po yung Secretary of Labor natin nung nakaraang linggo eh. Sinabi na niya na apparently, wala ho talagang pwedeng asahan ang mga manggagawa sa Pangulo pagdating sa usapin ng mga fundamental reforms na binanggit ko.
Mm-hmm. Ayan, Sir Joshua, do you think uh, talagang malamig ang ating Pangulong Marcos kapag ang pinag-usapan especially ay yung wage hike increase sa ating bansa dahil 'di ba sa mga nakalipas po niya na naging pahayag, uh, tila ipinapasakamay po niya yung uh, um, pagdedesisyon hinggil po sa bagay nito sa Regional Tripartite Wage Board, uh, Sir Joshua?
Ay oo, malinaw na malinaw na siya nga po ang kung tutusin, siya nga ang pumatay dun sa wage hike bill namin. Itong mga, nung nakaraang nineteenth Congress, kung matatandaan ninyo, that was the first time we could have had a wage increase, no, a legislated wage increase in thirty-six years. But rather than support it, siya po ang actively pumatay pa noon, no? At uh, ginawa po niya yan sa pamamagitan ng pag-utos sa kanyang economic team na mag-release ng isang study that essentially echoes yung fear-mongering ng mga employees, no?
Mm. Mm.
Ay, ng mga employers natin, na sa dalawang taong ng mga debate namin sa House at saka sa Senado, paulit-ulit nila sinasabi yung mga myths tungkol sa potential na impact ng wage increase na napatunayan na naming mga mali.
Mm. Mm-hmm.
No, sinasabi nila mag-i-inflation, sinasabi nila mawawalan ng trabaho, magsasara ang pabrika. Hindi ho totoo lahat yan. Naku, napatunayan na po namin yan empirically speaking. Ha? May mga pag-aaral ho kaming hinaay. Samantalang sila, yung pag-aaral na ginawa nila, napaka-dubious po kasi batay po ito sa mga modeling katulad ng ginawa ng Malacanang. Batay yan sa C G E modeling na depende sa assumptions na gagamitin mo ang lalabas na resulta.
Mm-hmm.
Kaya sa aming tingin, wala ho talaga siyang intensyon na tulungan ang mga manggagawa na makaangat sa poverty wages na sinet ng mga tripartite regional wage boards natin nationwide.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nga, bagamat kami ay sumusuporta sa pag-refile ng two hundred peso wage increase sa Senado at saka sa, sa Kongreso in particular, sa totoo lang hindi ho kami aasa basta-basta na yan ay lulusot hanggat hindi po nagsacertify ang Pangulo natin na ito'y urgent.
Kaya kung gusto po ng Pangulo natin na patunayan na talagang namali kami sa aming mga pananaw, na wala kami asa sa kanya, gusto niyang patunayan na siya ay para sa mga manggagawa talaga, ay hinahamon po namin siya.
Mm-hmm.
I-certify niya as urgent ang mga reforma na kailangan ng mga manggagawa, pangunahin na niya dyan ang legislated wage increase.
Mm-hmm. Sir Joshua, still giving the benefit of the doubt kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ano pa ba o ano ba yung inaasahan nyo na lalaminin po ng kanyang SONA uh, ngayong uh, uh, mamayang hapon po, uh, Sir Joshua?
Uh, Bombo Justin, sa totoo lang, ako personally, wala akong inaasahan na. Talagang napatunayan ko na na wala siya talagang kaamor-amor sa mga manggagawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kung ang tinatanong mo sa akin ay ano ba yung dapat na sabihin niya para sa mga manggagawa, ay ako sa tingin ko po, napakarami. Una sa lahat, kailangan niyang sabihin sa SONA na desidido siya talaga na arestuhin na, itigil na ang lumalalang kontraktualisasyon sa ating bansa. Sa totoo lang, hindi nga kailangan ng batas yan eh. Hindi pa. No? Ultimately, oo. Pero ang pinaka, pinakasimpleng pwede niyang gawin, utusan po ng Pangulo natin, ang Secretary of Labor, na gamitin ang kapangyarihan niya na nasa ilalim ng Labor Code na i-prohibit ang contractualization. Totoo po yan. Nasa Labor Code po yan. Pwedeng-pwedeng gawin niya ng ating kongre, ng ating ng ating presidente na hindi na kailangan pang dumaan sa Kongreso. No? Later on, pagka may mga bagay pa na hindi ma-resolve dahil doon sa kanyang mas matibay na regulasyon, edi tsaka tayo mag-usap ng batas. Una lang po yan. Pangalawa, gaya na sinabi ko, i-certify niya as urgent ang, ang legislated wage increase. Pangatlo, utusan niya po ang gobyerno natin na talagang puspusang gumawa ng totoong industrial policy para naman po bago siya lumunsad sa kung ano umusad sa kung anong mga anong mga negosasyon, katulad ng pinunta niya sa Estados Unidos. Marami na naman po siyang pinangako doon para lang po peace si Trump, no, yung presidente ng uh, Estados Unidos, na hindi naman natin alam kung ano ang mga pinangako niya doon na sa aming tingin ay may epekto sa trabaho. Hindi ba dapat bago tayo nagde-negotiate sa ibang bansa, meron tayo dapat na industrial policy para alam natin ano ang mga bagay na, ano mga industriya ang pwede nating buksan, gaano kalala, gaano kalawak ang pagbukas, at ano yung mga industriya naman na kailangan nating protektahan pa.
Mm-hmm.
Yan po ay ilan sa mga napakahalagang reforma na dapat niyang sabihin sa kanyang SONA. Unfortunately, for the past three, three SONAs, wala ho siyang binabanggit tungkol dyan.
Mm-hmm. Sir Joshua, um, again, sa ika twentieth Congress, hinirang muli na Senate President si Senator Chiz Escudero. Any comment uh, regarding this matter, sir?
Well, of course, kung siya uli ang Senate President natin, then there's nothing we can expect the Senate at this point in time. Remember, kasama po siya sa pumatay sa legislative wage increase po namin, no? Uh, kaya unfortunately, yan ho uli ang kaharap natin. Kaya nga sinasabi ko, ang solusyon, hindi lang yung simpleng pag-file ng batas, pag-refile nito, kundi nangangailangan na talaga na maitulak ng mga manggagawa ang ating Pangulo na siya mismo ay mag-certify nito as urgent.
Mm-hmm. Sir Joshua, siguro baka meron pa po kayong nais na ipabatid or nais pong um, um, mai, masabi sa ating uh, sektor po ng paggawa. Uh, go ahead po, sir.
Uh, unang-una ho sa lahat, pinapaalala ko po sa mga kapwa ko manggagawa, napakahalaga ho maunawaan natin na ang pagtatakda ng kinabuk ang ng pag-aayos ng kinabukasan natin ay nakasalalay sa mga tamang mga patakaran at mga batas na ilalabas ng twentieth Congress. Dahil napakahalaga nito, wag ho natin iwan ito sa kamay lamang ng mga politiko natin. Kailangan ho tayong actively engaged at nagtutulak ng mga batas na sa tingin natin ay para sa atin. Yung pangalawang mensahe ko naman ay para sa uh, para sa ating Pangulo. Sa aming tingin, panahon na, Mister Uh, uh, Bongbong Marcos, panahon na para patunayan na patunayan mo at maghabol ka dahil tatlong taon na ang nasayang, panahon na para patunayan mo na meron kang gusto talagang ayusin sa ating bansa. At uh, gaya at dahil diyan, hinahamon ka namin, no, ng mga bagay na sa tingin namin ay dapat ilunsad mo bilang pagrereforma. Certify as urgent ang legislated wage increase, i-correct ang contractualization sa pag-utos mo sa iyong labor secretary na ito ay i-prohibit, at itulak mo, tulungan mo kaming itulak ang isang batas na finally magpo-prohibit sa contractualization sa ating bansa. And more importantly, mahalaga po na magsagawa tayo ng napakarami pang reforma na para sa manggagawa, including industrial policy.
Mm-hmm. Ayan. Sir Joshua, maraming maraming salamat ah, sa inyo pong uh, inilaan na oras. Sana muli, after the SONA, makuhaan ka namin kayo ng reaction po ninyo sa lalamanin po nito, sir.
Asahan niyo po. Maraming salamat sa inyong pag-imbita.